Ayun. Hello guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa isa sa mga agarwood plantation. So, mayroon sila ditong talaga napaka liliit ng pagitanan, ano. So, pakita ko lang sa inyo, talagang parang 1 meter lang yung pagitanan nito, ano. So, pwede naman natin itong gawin sa lahat ng mga gustong magtanim kung backyard farming lang at maliit lang yung area na pagtataniman mo. So, pwede mong gawin to. Ano po, yung maliit lang ang pagitanan. But, mamaya explain ko sa inyo kung ano yung mga kailangan nyong gawin if masyadong maliit yung spacing ng tanim mo, lalo na para sa ating agarwood. Ayun. Hello guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa isa sa mga agarwood plantation. So, mayroon sila ditong talaga napaka liliit ng pagitanan, ano. So, pakita ko lang sa inyo, talagang parang 1 meter lang yung pagitanan nito, ano. So, pwede naman natin itong gawin sa lahat ng mga gustong magtanim kung backyard farming lang at maliit lang yung area na pagtataniman mo. So, pwede mong gawin to. Ano po, yung maliit lang ang pagitanan. But, mamaya explain ko sa inyo kung ano yung mga kailangan nyong gawin if masyadong maliit yung spacing ng tanim mo, lalo na para sa ating agarwood. So, ayan. Guys, yung kanilang mga agarwood. So, ganyan lang yung spacing nila. Almost 1 meter lang yan. Andyan. Okay, so pagka ganito yung tanim mo, so kung mayroon kang bakanteng lote or lote lang talaga yung lupa mo, so pwede ka naman magtanim. Ano, so 100 square meter, 150 square meter na lupa, pwede kang magtanim ng agarwood. Yun nga lang, isa sa mga kailangan mong gawin is kailangan mong i-maintain yung pruning. Kasi kung hindi mo i-maintain yung pruning, so yung mga sanga niyan, so magkukuha niyan, sisiksikan. So yan, especially ito, pag kailangan na itong i-pruning, no? Ayan, dami na masyado. So kailangan mag-undergo ng pruning kasi pag masyadong maliit ang taniman or masyadong maliit ang pagitanan, so yung soil nutrients mo is nawawala na kasi nga kulang na siya para dun sa puno eh. O, imagine mo yung pagitanan na yan. So ang advisable kasi na spacing para sa ating agar is 3 meters dapat yung pagitanan para sa enough nutrients ng soil mo. Pero kung ikaw naman ay talagang gusto mo mapadami yung tanim mo na agar, so ang kailangan mong gawin is maglagay ng abono para hindi sila masyado maagawan sa nutrients. Okay, so yan, pwede po yan. Pwede natin gawin yan. So ito yung mga agar natin dito, ano, so yan. So papansin nyo naman, okay pa. So pero yung mga old leaves niya nagpapakita na ng mga symptoms ng paninilaw.
Ayan, pero yung mga new leaves niya, ibig sabihin sa mga macronutrients, hindi pa siya masyado nangangailangan. Okay. So, itong ganito, mga 6 to 8 months itong puno na to. Ayan. For your information lang. And kung may tanim kayo mga ka-agar about pagtatanim ng agar, syempre, ano, kung mayroon kayong question, so better na ilagay mo lang sa comment section and I will explain kung ano nga ba yung mga kailangan mong gawin sa pagtatanim ng agar. Ano, so alam ko naman na yung mga nandito is interested in agar, but sabi nga ng iba is YouTube University. So this vlog and this channel is ito na yung channel na kailangan mong pag-aralan because we are giving facts about agarwood. Okay, so currently andito ako ngayon sa training about inoculating agarwood. So marami tayong ginagamit na inoculants to inoculate agarwoods. So abangan na lang sa aking next vlog. So if may question ka about agarwood, so lagay mo lang sa comment section and I will answer it. I will do a vlog if kaya, and then huwag mong kalimutan mag-subscribe. Thank you. Bye-bye.